Minsan sa buhay natin, may mga panahong tila walang direksyon ang ating buhay. Sa mga sandaling iyon, nais kong ipaalala sa inyo ang isang talatang nagbibigay sa atin ng katiyakan sa gitna ng mga pagdududa. Sabi sa Jeremias 29:11, "Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga planong para sa inyong ikabuti at hindi para sa inyong ikapapahamak, mga planong magbibigay sa inyo ng pag-asa at magandang kinabukasan." Napakaganda ng talatang ito. Isipin mo, ang mga salitang ito ay isinulat sa panahong ang mga Israelita ay nasa pagkabihag sa Babylonia. Nawalan sila ng tahanan, nawalan ng pag-asa, at marami ang nag-iisip na nakalimutan na sila ng Diyos. Pero sa gitna ng kanilang kalungkutan, ipinadala ng Diyos ang mensaheng ito para ipaalam sa kanila na hindi sila nakalimutan. Sa ating buhay ngayon, madalas din tayong nakakaranas ng ganitong pakiramdam. May mga panahong parang lahat ng bagay ay gumuguho. May mga araw na parang walang patutunguhan ang ating mga plano. May mga sandaling parang wala tayong makitang magandang mangyayari. Pero tulad ng mga Israelita, may magandang balita tayo. Ang Diyos ay may plano. Hindi lang basta plano. Plano para sa ating ikabubuti. Hindi niya tayo ihahatid sa kapahamakan. Hindi niya tayo dadalhin sa lugar na hindi niya tayo sasamahan. Ang bawat hakbang, ang bawat pagsubok, ang bawat paghihintay, lahat ng ito ay bahagi ng kanyang plano para sa ating ikabubuti. At hindi lang iyon, binibigyan niya tayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Hindi niya sinasabing magiging madali ang lahat. Hindi niya sinasabing wala ng problema. Ang sinasabi niya, may magandang plano siya para sa atin. Ngayon, sama-sama tayong lumapit sa ating Ama sa panalangin. Makapangyarihang Diyos, aming mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon, dala ang aming mga pangamba at pag-aalala. May mga bagay sa buhay namin na hindi namin maintindihan. May mga pangyayaring tila walang katuturan. Ama, salamat dahil kahit hindi namin nakikita ang buong plano, alam naming may magandang layunin ka para sa amin. Salamat dahil kahit may mga bagay na mahirap maintindihan ngayon, may pag-asa kami sa iyong pangako.
Panginoong Hesus, salamat sa katiyakang hindi mo kami pababayaan. Salamat dahil bawat hakbang namin ay iyong ginagabayan. Sa tuwing natatakot kami sa kinabukasan, ipaalala mo sa amin na ikaw ay may magandang plano. Banal na Espiritu, bigyan mo kami ng lakas na magtiwala sa mga panahong hindi namin nakikita ang daan. Tulungan mo kaming maniwala na ang bawat pagsubok ay may layunin. Sa tuwing nanghihina ang aming pananampalataya, palakasin mo ang aming pagtitiwala. Panginoon, tulungan mo kaming makita ang iyong pagkilos sa aming buhay. Sa mga panahong parang walang nangyayari, ipakita mo sa amin na ikaw ay kumikilos. Sa mga sandaling parang walang patutunguhan, ipaalala mo sa amin na may magandang plano ka para sa amin. Turuan mo kaming maghintay ng may pag-asa. Tulad ng mga Israelita, baka minsan kailangan naming maghintay. Pero tulungan mo kaming manatiling matatag sa katiyakang ang iyong plano ay para sa aming ikabubuti. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may gusto kang ipagdasal din namin, ilagay mo lang sa comment section. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Tandaan mo, kapatid, ang Diyos ay may magandang plano para sa iyo. Hindi mo kailangang maintindihan lahat ngayon. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. Sa tamang panahon, makikita mo kung paanong ang lahat ng ito ay nagkakatulong-tulong para sa iyong ikabubuti.